Hi guys, good morning. Welcome back sa aming munting channel, JJ Vlog. Sa video natin ngayon guys, mag-harvest tayo ng mga itlog. Pero bago ang lahat guys, kung bago ka pa lang sa aming channel, please like and subscribe at follow na rin sa aming Facebook page para updated ka na rin sa aming mga bagong upload. Maraming maraming salamat. Tara na, let's go! Hello guys, magandang araw. Ito pala guys ang pinakagustong gusto ng asawa ko tuwing umaga pag nandito kami sa baryo. Gusto niya kasi guys siya lang palaging kumukuha ng mga itlog sa mga kulungan. At ayaw niya kasi guys na tinutulungan siya kasi gustong gusto niya na siya lang kukuha ng mga itlog. At ang saya-saya niya guys pag nakahawak na siya ng mga itlog. Ay nako, ano bang ginagawa mo? Ilagay mo muna sa tray para hindi ka mahirapan. Sobrang saya niya guys, parang ayaw niya nang bitawan yung mga itlog. Medyo gigil ka pa sa paghawak ah. At ayan na nga guys, malapit na mapuno ang isang tray namin. Ano pa bang tinitingnan mo dyan? Wala na. Tara na, sa kabila na tayo. At sa tingin ko guys, mapupuno tong tray namin kasi marami pang itlog dito. At kung napapansin nyo pala guys, ang ibang itlog hindi po lumalabas o gumugulong palabas kasi yung screen na tinatayuan ng mga manok eh lumalim na kasi bumibigat na sila. Kaya natatrap ng ibang itlog sa loob, hindi na makagulong palabas. Pero okay lang guys, kahit papano wala pa naman basa simula nang nang-harvest kami. At ang size pala ng mga itlog na nakukuha namin guys ay medium na at saka meron na rin large at saka extra large. Dito guys, marami-rami nang nakukuha namin dito kasi halos 80% na po lahat ang nangingitlog dito. Nagpapasalamat talaga kami sa Panginoon na healthy ang mga manok namin at magandang production ng mga itlog nila. Sana tuloy-tuloy na to. At sana mag 90% ang production rate nila. Hindi talaga makalabas yung ibang itlog doon sa loob guys kasi malalim na yung screen na pinapatungan ng mga manok. Buti na nga lang guys, hindi nila tinutuka yung mga itlog na natatrap sa loob. Sobrang saya nga ng asawa ko guys kasi marami daw siyang itlog na nakukuha. At alam nyo ba guys na gusto ng asawa ko araw-araw siyang mag-harvest. Kaso lang may trabaho siya kaya hindi niya magagawa yon. Kaya once a week lang siya makaharvest ng kanyang mga alaga. Sobrang excited talaga ng asawa ko pag may itlog na nakikita yan. Itlog ng manok ha, kinaklaro ko lang. At dito nga guys, puno ng isang tray namin dito at may sobra pang isa na ilagay lang namin sa taas. At yan guys, ang harvest namin ngayong umaga, 10 AM, nakaisang tray na kami. So mamaya guys, babalik tayo dito mga 1 or 2 PM para mag-harvest na naman ulit. At sa harvest namin ngayon guys, more on medium po ito at saka large. So bihira na lang yung mga extra small at saka small. At guys, kung bago ka pa lang pala sa aming channel, please like and subscribe naman po sa aming YouTube channel at pabisita na rin sa aming Facebook page, JJ Vlog. Maraming salamat po sa suporta. At ito na nga guys, 2 PM, bumalik kami dito ni Mrs. para mag-harvest na naman ulit. At mabuti nga guys, yung ibang itlog ay nakagulong palabas, yung iba talaga yung maliliit ay natatrap sa loob kasi malalim yung screen na inaapakan ng mga manok. Ang saya-saya talaga ng asawa ko ngayon kasi marami na daw itlog na nakukuha niya ngayong araw. At sa totoo lang guys, first time po namin mag-alaga ng ganitong manok. Nakikita lang po namin ito sa YouTube kaya ginaya lang namin. Ayaw ko pa nga sana kasi wala pa akong knowledge sa pag-aalaga ng ganitong mga manok. Pero sabi naman ng asawa ko, paano natin malalaman kung hindi natin susubukan? Tama nga naman ang asawa ko kaya Sinuportahan ko kung anong gusto niya. At ito na nga guys ang kinalabasan ng aming pinaghirapan. Simula ng paggawa ng kulungan hanggang pag-alaga nito hanggang nanangitlog sila. Sa ngayon malalaki ng mga itlog nila. At dito nga guys may nakita kami na sobrang laki, siguro jumbo ito. Nagulat ang asawa ko dito eh, sa nakita niya ito. Maganda sana guys kung ganyan lahat kalaki no, kaso nag-iisa lang yan. Natatawa lang talaga ako guys kasi mong saya-saya ng asawa ko habang nag-harvest siya ng kanyang mga itlog. At sa nagtatanong pala kung maganda alagaan yung mga RTL chicken, para sa akin maganda naman. Importante lang guys ay alagaan nyo lang siya ng mabuti at bigyan nyo ng vitamins, tamang patuka. At importante guys, huwag nyo hayaan na mawalan sila ng tubig. At dito guys, hindi na nga kami nakaabot ng isang trip pa dito. Pero okay na to guys, kahit papano may nakuha na rin kami. Yung iba kasi na hindi pa nangingitlog, mamayang hapon pa yan. Kung nanonood ka pa hanggang ngayon, mag-comment ka sa baba para ma-shoutout kita sa susunod kong mga video. Hanggang dito na lang muna ang aming video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye bye and God bless!